Samantala, sa oras pong alas singko trenta y tres ng umaga, kuha naman tayo ng uh, mga update ano, sa mga paghahanda po ng isa sa pinakamalaking memorial park dito sa bansa. Actually, marami yan ano, sa buong uh, Pilipinas.
Hmm.
Nasa linya po natin si Ginoong Arlene de los Reyes, ang Senior Branch Manager ng Eternal Gardens dyan sa Concepcion, Batangas City. Sir Arlene, magandang umaga po sa inyo.
Good morning.
Good morning po.
Opo, kasama niyo po ako si uh, Judith Estrada Larino at si Drew Nacino, kasama po natin dito sa programa.
Good morning.
Kamusta po ang inyong uh, paghahanda dyan sa inyong teritoryo sa Concepcion, Batangas City po ng Eternal Gardens?
Ah, yes, ah, bago po ako magsimula, ah, siyempre, ah, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. And uh, dun po sa ating mga listeners po and viewer ng uh, D W I Z A M and F M, ah, good morning po sa ating lahat. Sa ating ah, big boss, kay Boss Edgard Cabangon, at sa lahat ng uh, bumubuo ng Cabangon family, all officers and staff of Eternal Gardens, at siyempre all employees of Eternal Gardens Concepcion at ang mga, mga ahente na listening right now.
Ayan.
Good morning po sa ating lahat.
Yan, good morning. Eh, kamusta naman
Morning din po.
Uh,
sir yung uh, paghahanda niyo dyan? Kailan pa kayo simulang uh, maghanda pa para sa Undas?
yes, uh, actually nag-start pa kami last October one. So, yun, ang uh, last October twenty-two, nagkaroon kami ng uh, coordination meeting uh, sa iba't ibang department ng Batangas City.
Opo.
So, nandun po uh, represented ang uh, City Health Office, P D R R M O, P D R O, Barangay Chairman ng Concepcion, kasama ang kanyang head, ang hepe ng Barangay Tanod.
Ano? Hindi balagtas.
So, uh, sobrang pasalamat kami dito sa Batangas City Government, especially yung ating butihing Honorable Mayor Beverly Rose Dimacuha at ang kanyang uh, si Congressman Marvey Mariño sa walang sawang pagsuporta sa Eternal Gardens Concepcion.
Mhm, mhm, opo.
So bilang uh, paghahanda uh, ngayong undas, uh, actually busy na po kami ngayon, um, pagpasok pa lang ng Eternal Gardens Concepcion, makikita natin yung iba't ibang uh, representative ng bawat department.
Mm.
So kung ano man po yung query o katanungan ng ating mga clients, i-assist po sila ng mga tao na nandun.
Opo, oo.
Naka-standby lang po doon. And uh, upang maging uh, maluwag po ang daloy ng trapiko sa Concepcion, so yung pong ating mga kalsada ay uh, may mga arrows and directional uh, signages na sana po ito ay uh, sundan po ng ating mga mahal na kliyente.
Mm.
And at the same time, meron po tayong mga traffic aid and secure, additional security guard upang gumabay po sa kanila.
Mhm.
Mhm.
Yun.
Yun po yung aming uh, preparasyon.
So Mm, mm.
Medyo nagkaroon lang po kami ng uh, uh, kaunting delay dahil uh, una po, yung naapektuhan po kami masyado ng Bagyong Kristine.
Ay, oo nga.
Ayun, oo.
Oo, naku.
Mm.
Mm.
So halos uh, four to five days po na yung mga tao natin gusto nyo magtrabaho, wala pong magawa kasi so maputik po yung area, hindi po makapag-grass cut, hindi rin magamit po yung ride-on mower natin.
Yes. Opo.
And at the same time, bali, pitong puno po na malalaki yung bumagsak.
Mhm. Hmm.
Mhm.
So meron po mga puntod na nabagsakan. So yun ang una po yung naging priority namin na dapat po matanggal po yung mga sanga, malalaking sanga bumagsak upang makita naman ng ating mga kliyente yung kanilang puntod.
Naapektuhan, naku, oo. Mm. Malinis.
So na-clear na po yun, Sir Arlene, na-clear na?
Okey na ho, oo.
Yes, sir. Uh, right now, uh, cleared na po yun. Uh, siguro isa lang po yung pinaka, pinaka puno, yung bungo ng puno ng mangga. So medyo malaki po yun, eh, medyo muddy po yung area kaya hindi po namin matanggal siya. Pero other areas naman po, uh, uh, clean already. So
Hmm.
Hmm.
present, pwede na pong uh, mabisita po ulit ng ating mga mahal na kliyente.
Hindi nam oo, oo, na nalinis na 'no.
Good, at least humabol talaga ano?
Hindi ba
Nalinis, naayos.
Malinis naman po, sir.
hindi ba binaha sa labas, Sir Arle Arlene nung, ah, kasagsagan ng bagyo?
Uh, meron din pong area na may baha pero mabilis naman nag-subside dahil okay naman yung
Aga okey.
Good.
drainage.
Oo.
Sa atin po sa loob ng Eternal Gardens, ganun din po, uh, mabilis namang nawala yung tubig. And uh, yun pong ating mga guard na on duty ay din naka-standby po para yung pong mga inlet ng ating drainage ay patuloy na nalilinis.
Hmm, so full force kayo.
Walang ano, walang holiday.
Walang walang holi-holiday kasi
<chuckles> Ano, sir?
Wala po kaming holiday uh, starting uh, last week of October hanggang November seven, wala muna po kaming rest day, walang vacation leave, walang, bawal po magkasakit.
Especially tomorrow, opo. Ayun. Ay, <laughs> lupit, eh, 'no?
<laughs>
Magkakasama tayo, Sir Arlene, huwag kayong mag-aalala.
Oo, pare-pareho tayo.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Para sa
Kasama tayo.
Ika nga, trabaho lang.
serbisyo publiko 'no?
Opo.
Oo.
<laughs> Opo.
Ga gaano ba karami ang ine-expect ho ninyo na maaari pong bumisita this, ah, ngayon pong, ah, Undas, ah, Sir Arlene?
Mm. Sa ngayon, meron na kaming more or less two thousand three hundred interments sa Concepcion. So sabihin natin uh, bawat remains ay uh, ten persons. So more or less twenty-three thousand yung expected visitors natin uh, from October thirty-one to November three.
Mhm. Mhm.
November three.
Siyempre, pagka ang uh, nilibing natin kasi lolo and lola ay more than ten. So in-average na lang
Mhm.
Mm.
namin sa ten ang per remains, kaya more or less ganun, twenty-three thousand ang expected guest.
Hmm, alright. So more than, ah, expected. So malaki, oh, malaki naman yung lugar kasi.
Eh, malaki naman yung Eternal Gardens, eh, 'no? Memorial Park, kaya
Mas marami ba
Ang amin pong total, yes, ang total area po ng Eternal Gardens Concepcion is thirteen point, uh, almost
kayang-kaya i-accommodate.
Malaki nga.
thirteen point eight hectares, and uh, ang develop na doon, sabihin natin mga eight hectares.
So, around fourteen. Hmm, mm, mm.
Hmm, alright. So mas marami bang mas marami ngayon compare last year?
So maluwag naman po, uh, meron po, Yes, sir. Yes, sir. Uh, sigurado po yun kasi nadagdagan po kami ng almost three hundred uh, this year, uh, uh, twenty twenty-four.
Alright.
Mm, mm. Ah, sa seguridad, ano bang bawal pala? Siyempre 'no, yung may mga signages na kayo kasi kanina binanggit ni Sir
Ayun, siyempre 'wag nating kalimutan pala 'yan.
Ah, mga, yes.
Arlene, may mga signages na sila, arrow yung papunta sa ganito, nasusundan na lang natin.
Mm-hmm.
Yung mga pinagbabawal na alam niyo naman sir yung mga kababayan natin, 'di ba? Medyo hindi masyadong matigas ang ulo.
Mga Batanggenyo. <laughs>
Hindi maiwasan ng iba, eh.
'Di ba? Oo.
Aha.
Mm.
So yun po, as discussed nga po during aming coordination meeting uh, last October twenty-two, ang number one po dito, yung uh, talagang pinagbabawal nila yung uh, pagdadala po sa loob ng mga nakalalasing na inumin.
Opo.
Kasi ito po talaga yung pagka nakainom ng tao, merong hindi maganda yung tama sa kanyang
Ayan, oo. May tama.
Hmm.
sarili. Ano? So kaya po bawal talaga yon. And yung po pagdadala ng mga, siyempre, mga patalim na pwedeng makasakit sa kapwa-tao. Ano?
Mhm.
Mhm.
Uh, solicitation po, hindi rin po allowed sa loob ng park.
Ayan.
And uh, based po sa experience ko, uh, kasi ako po ay almost thirty-three hect- uh, thirty-three years na po sa Eternal Gardens.
Oho.
Kuminsan po yung mga visitors natin, kaya nadadapa sila, uh, habang naglalakad, gumagamit ng cellphone,
Mm.
Hmm.
eh, para po maiwasan yun, dapat ay huminto na lang sila kung sila ay mayroong emergency na tawag. Ano po?
Yes, oo.
And uh, yun po, uh, part din po ng City Ordinance, bawal pong mag uh, sigarilyo or vaping sa loob ng park, especially kung marami pong tao.
Mhm.
Mhm.
Ayan, oo.
Ngayon, kung talaga pong hindi maiwasan yung kailang kwan, ay pwede na, meron naman po kaming uh, area na talagang walang tao, pwede po silang pumunta doon kung talagang gusto.
Mhm, or Mhm.
Mm.
So yun po yung ilang mga sa ngayon na uh, nakikita ko na bawal nilang gawin.
Opo.
Opo, oo. Ay may dagdag lang ako. Ano ba yung ano tawag dito, ah, ay may oras po ba ng pag, ah, punta o anytime pwede naman ho? Dahil well, secured naman talaga 'yang
Pang ngayon po, uh, starting today hanggang November two, open po kami twenty-four seven.
Ah, twenty-four seven,
Ay,
Uh,
good, oo.
ayun, oo.
aha, uh, pagbibigyan naman po natin yung ating mga kliyente kasi uh, previous years po medyo talagang naging uh, limitado yung pagpasok nila sa Eternal Gardens uh, due to pandemic.
So yung Opo, oo. Mm,
Mhm,
No.
mm.
ilang taon din 'yun.
So sa ngayon, pwede silang bumawi. Then uh, starting November three, balik po tayo sa normal na dala po natin six A M to up to six P M.
Ah, six A M to six P M naman pala.
Alright.
Oo.
Baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang mga panawagan, ah, Sir Arlene, mga, ah, apela pa, paalala sa ating mga kababayan na pupunta ho diyan, bibisita po sa kanila pong mga yumaong mahal sa buhay.
Paalala pa.
Uh, inform ko lang po sila na by tomorrow, yung pong aming uh, lineup of activities. <clears throat> So meron po kaming reflection time or quiet time. Ano, bali ito po ay from nine to ten A M, then one to two P M.
Mhm.
So medyo tahimik po sila, tahimik po ang park para po bigyan naman ng sapat na oras sila sa pagdadasal sa kanilang departed loved ones. Ano po?
Ang galing.
Then uh, two to three, meron po kaming Holy Mass. Then three to four po, meron kaming Halloween games and raffles.
Mhm.
Mhm.
four to five po, meron free photo booth din po na ito po ay nasa gazebo area namin. five to six, fantastic Halloween costume contest for kids. So sa akin po mga kababayan, baka gusto pang humabol, pwede pa po.
Halloween.
Ma-registered po ninyo ang inyong mga kids.
Opo, oo.
And <clears throat> yung pong uh, from six to seven, meron po kaming candlelighting for a cause. So ito po ay uh, pwedeng bumili yung pong aming agents or and clients ng uh, kandila na worth one hundred pesos.
Mhm.
Then ito pong net proceeds po nito ay to be used in uh, beneficiary funds dun po sa mga cancer patients.
Mhm.
Hmm,
Mhm.
So nakadalaw na po sila and at the same time nakatulong pa sila doon sa mga cancer patients po natin.
oo, kumbaga Yes, oo.
Ano?
Oo.
And uh, seven to nine po and onwards, meron po kaming acoustic soul uh, serenade.
Mm, mm.
So para naman po medyo mas uh, ma-encourage po natin yung ating mga kliyente na pumunta po ng Eternal Gardens Concepcion.
Ma-lighten ang mood, ika nga. Mm.
Alright.
Lahat po ito ay gagawin po namin doon sa aming gazebo area. Yun
Ah, sa gas
Ayun.
po yung aming activity area.
Opo, pa
Mm, ayos. Talagang, ah, kumpleto ang activities, hindi kagaya nung, ah, iba't siyempre dati pupunta lang tayo dun, 'di ba?
Hmm. Gano'n lang, titirik ng kandila, maglalagay kang bulaklak.
Bibisita ka lang, ilang oras, o tirik ng ano. Pero eto, kumbaga, eh, ka kasama niyo yung pamunuan ng Eternal Gardens ano, partikular dito sa
Hmm.
May iba pa kasing
Yes po.
Concepcion, Batangas City
activity, oh.
Ah.
para sa mga iba pang aktibidad na siyempre malungkot tayo 'pag naalala natin yung mga yumaong mahal sa buhay natin, sir, ano.
Mm. Mm.
Pero yung naiibsan dahil merong mga inilatag po kayong mga activities
Opo.
Mhm.
Mm.
kaugnay po dito sa Undas, ayan.
Kung dati-dati po ay uh, pag sinabing uh, pupunta ng Undas ay parang ang dating nakakatakot.
Mm.
So ngayon po, ang ginagawa po namin, ini-involve po namin yung mga bata at mga teenagers na uh, bumisita po ng park.
Yes, o
So
Mhm.
Mm.
kasi ang purpose po namin dito, uh, uh, sila din po yung next uh, generation na pwede natin maging prospect clients.
Mhm.
Mhm, right.
Kasi once na magkaroon po ng permanent na trabaho ang isang uh, tao, uh, tingin ko po ang pagbili po ng memorial lot ay dapat isang gawin din po ng isang tao.
Mhm.
Mm.
Dapat na rin po ang paghandaan. Hindi na po dapat itong katakutan na uh, right now. Kasi
Tama.
Yes.
pwede naman po talagang for retirement purposes or for investment po.
Mm.
Yes, oo, good.
Habang maganda po ang area na naka-open po namin and at the same time, ma-avail po yung magandang uh, malaking diskwento po namin Na magra-run po ito from October one hanggang November nine lang po.
Mm.
Mhm.
Ayun. Naku, maraming salamat, sir, ha.
Alright. Sige po. Salamat po, Sir Arlene De Los Reyes, sa inyo pong ah, oras.
Mm. Ay.
At ah, good luck po at ah, ingat po kayo, ah, Sir Arlene. Magandang umaga po.
Sige, salamat din po sa inyo. Thank you and good morning.
Salamat po.
Good morning.
Alright. Good morning, si Ginoong Arlene De Los Reyes, ang Senior Branch Manager ng Eternal Gardens Concepcion, Batangas City.
Arangkada.